Ayan mga kalablab, uh, pull out namin ngayong araw na to. Uh, nasa U four pa rin kami at yan ang aking mahiwagang partner. Lablab ko! Ayan, lablab ko. Busy-busy siya. Meron pang nandoon sa likod. Mm. Lablab ko ngayong araw na to is reshuffle namin at yan ang aming mga mahiwagang ano, um, ang aming mga unit.
Unit.
Ayan, syempre busy-busy ang aking partner. Ayan, U four pa rin kami. Stall number U four. Ayan, mga kalablab. At dyan naman, sila pa rin ang aming katabi. Mag-hi naman kayo dito. Ayan, hi! Ayan, mga kalablab. Ano yan sila? Available yan silang dalawa. Yan ang aming store, mga kalablab ko. Stall number U four, second floor. At ang aking mahal na pa- partner, si Espia. Ah, pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine nine five seven three six four three hundred. Mga kalablab, ipapakita ko sa inyo dito sa Green Hills. Ayan, ang gulo-gulo. Ayan, ganito pag pull out dito mga kalablab ko. Nagpapalitan kasi kami ng shop. And then dito naman sa baba, ayan. Sobrang busy-busy sila mga kalablab ko. Ako naman, busy-busy din ako sa pagkuha ng video. Ayan mga kalablab, maraming salamat sa subscriber at viewers ko. Ayan ang aking partner, busy siya. At nag-i-inventory siya ng aming mahiwagang unit. Mga kalablab, meron kaming brand new na available, mga tablet. Ayan ang aming tablet. Merong iPad Air, at saka tablet, at saka Pad one. Yan. Available yan. And then ang aming mga uh, brand new ni Poco. Meron kaming second hand ng fifteen plus at saka Galaxy Flip five and then Flip three and Fold five. Lahat yan mga kalablab ko. At saka uh, iPad M two, ele-, ah, iPad Pro pala, sorry, twenty twenty-two.
Hindi, iPad Pro. twenty twenty. nine Gen.
And then nine gen mga kalablab. Ayan, available yan lahat. Yan, maraming salamat sa panonood at pag-subscribe ng aking channel. Siya habang busy siya sa pag-inventory, ayan, sa aming uh, milyones na kita. Ako naman, busy din ako <laughs> sa pag-ano, <laughs> sa pag-video. Ayan, gusto ko lang maging masaya kayo mga kalablab ko. Yun lang mga kalablab. Maraming salamat sa panonood. Stall number U four pa rin kami. Hindi kami lumipat. Ayan.